So kitang-kita mo naman aliwalas kasi kita mo malinis, maganda yung mga bahay. So kita mo naman na-enjoy na ng mga bata yung amenities ng subdivision project. Yan yung pinaka-purpose naman, yung nai-enjoy ng homeowners yung amenities ng property. Magandang hapon po. Happy birthday! <laughs> So kita mo wealthy yung community kasi ganyan, nakakapag-enjoy yung tao, walang gulo. Saan ka pa? Ito na yung hinahanap natin, ito na yun. Good morning, housemates. Right now we are here in Promesa Isabang, Lucena City. I am Francis Oval, your real estate broker. Welcome home. So kitang-kita mo naman yung ano. Alam mo naman sa community pag aliwalas kasi kita mo malinis, maganda yung mga bahay. Aside pala dito sa Promesa Isabang, meron din tayo sa Promesa Mayaw sa may tapat ng ShopRite. Actually, katabi siya ng Phase 8 ng Calmar Homes. Bali, ang daan niya ay dun sa tapat ng ShopRite na gate ng Calmar Homes. Then may access road or main entrance niya dito sa bypass road ng going to Dalahican. So ito yung overhead tanks, play area, and amenities. So inabot na naman tayo ng hapon. Pero worth it, at least tutulog tayong pagod at masaya kasi madami tayong na-accomplish. Pwede pala tayo makapaglaro pa. So we have here yung amenities ng Promesa Isabang. Meron dyang play area, like may basketball court. So kita mo naman, na-enjoy na ng mga bata yung amenities ng subdivision project. Yan yung pinaka-purpose naman, yung nai-enjoy ng homeowners yung amenities ng property. Hey! <laughs> Highlights, highlights. Parang masisira sapatos ko ah. Uy! Hindi na makatalon. Isa pa. Bulok. <laughs> Free throw. Ay. So kitang-kita nyo naman na tamang-tama yung pagkakagawa ng amenities kasi ang daming gumagamit na na bata. Look at that, daming kids. Na-enjoy na nila yung amenities. Hello! So gabi na, uwi na tayo, sasoli na natin yung susi ng model house. Baka tayo makurot na ni Ma'am Eileen. Ma'am Eileen, thank you sa pag-assist sa amin sa pagpahiram ng susi para makapag-shoot kami ng ilang videos sa model house ng Shaila Executive. Magandang hapon po.
Happy birthday! <laughs> So kita mong wealthy yung community kasi ganyan, nakakapag-enjoy yung tao, walang gulo, napakaliwalas na daan. Tsaka yung mga bata, nag-enjoy sila dun sa amenities. Saan ka pa? Ito na yung hinahanap natin. Ito na yun from the clubhouse. Walking distance lang papunta sa gate ng iyong mismong subdivision project. So if commute, nakita nyo naman may mga pumapasok ng tricycle. Madali lang mag-commute around the area pagpalabas ka dahil napakalalapit lang niya sa mga major establishments around the area. Kita nyo naman guys, sobrang secured ng gate natin. So yan yung hinahanap natin sa security ng isang subdivision project. Chine-check talaga ang mga nakakapasok ay yung mga homeowners lang or visitors ng ating homeowners. Ano? So housemates, I think uwi na. Wala pa tayong sinaing. Pero sa labas na lang siguro tayo kumain. Sa labas ng bahay pagkaluto ng sinaing. <laughs> Housemates, thank you for watching us. So tuloy-tuloy lang tayo, keep going. We will do our best to give you the best new subdivisions project here in Quezon Province. Let's start here in Lucena City. And later on, papakita din namin sa inyo yung pinakamalalapit na area na pwede kayo makapag-avail ng property. So kung may question ka, housemates, kung may gusto kang property na ipa-house tour or i-check namin, ibigay namin yung mga details, i-comment mo lang. Pupuntahan namin yan, i-check namin yan sa abot na aming makakaya. Housemates, I am Francis Oval, your real estate broker. Welcome home.